nila magkaroon ng bahay. Ano ka ba? Ipapatigil ko na nga. Huwag naman under mami. Una, sa uran. Ako na nga sila. Tapos ipatigil mo na. Lumen! O bakit? Ba't di mo ba, ba pinatigil yung pinapagawa doon na ano, bahay? Ha? Bakit ha? Ba man, mo? Ha? Kasi na ko ba sinasabi sa'yo na ipatigil mo? Eh, ano Ano ba yung Bakit mapatigil ko yung ano? decision ko. Ano ka ba? Ano ka ba, B? The... Ayaw mo magsabi? Ako magsasabi? O sige, ako magsasabi. B, B! Ayaw mo nagpatigil! Ako Sandali! Ano sa mga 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 sabi mo mong patigil? Ano ako kasi nasabi sa'yo eh? At alam mo, eh, yung ipon nila Diyan na wander ka sambay ba na patigil mo yung Wala Wala akong alam! Kung naubos! Eh, gusto, pangarap ko nila magkaroon sila ng bahay eh. Bish! Umalis ka lang! Ano mo, ba? Umalis Hoy! Ayaw, Talag... mo, ayaw mo kanina pa kitang pinapakausapan? ipatigil mo na yung pinapagawa dyan! Wala kang aksyon na ginagawa! Eh! Bakit kayo mo ba, patigil yung pinagagawa ni Wanda Kasambahid lang? Eh! Dyan! Tiraan nga nila yan! Parang di ba pangarap mo na magkakausapan ng bahay? Oo! Oh, kapangarap nila eh! Gusto ko nga ipatigil. Sino bang may-ari ng lupa? Ikaw? Oo! Oh. Ako pala eh! Huw, uh, oh, sandali nga. Ba? Bakit? Sige mo, gumagawaan siya ng bahay din, papatid, ng habi, mo mo. na dito tapos mapapatigil. Lumayos ka nga, Bi. Di maganda ang ginagawa mo. Ipatigil mo na ipagawa. Ha? mo na. Napapatigil. Kasi okay, ano, may papagawan ko ito ng ano, pangalawang mansion namin. Kasi dito ko napagplanuhan na ano, na tawag nun na dito ko iano yung ano ko yung lagayan ng mga gamit ko kasi hindi nakasya sa bahay masabi ng marami kaming gamit doon ikaw uh, okay, okay. biyo ka nga ikaw mo naubos na yung ubos na nga yung Uwa, ipon stop no? uh, na po yung pagpapagawa kasi titibagin ko to ate huwag uh, naman ate maawa ka naman bakit? marami ka naubos na nga yung ipon ko sa ite eh ay hindi, hindi ko na problema yun basta itigil nila basta ipapatigil ko na naman mga... ikaw bisan na kung pipigil mo, hindi mo na lang pinabili ng mga materialis e, sa na Juan. ko duwan. lang na pagdesisyonan, bakit ba? Kita mo na, nakabili na sila ng mga mm. mga materialis, oh. Eh, kagabi ko lang na pagdesisyonan na magpapatayo pala ako ng mansyon dito ulit, eh. Oh. Yeah. Ikaw bisan na ipapu ipapunod ko na ito, mag-ano ako ng... Halika nga, mag-usap ka muna tayo yung ganyan po, parang, eh, ano mo sila, i- eh, Patigil mo yun yung ginagawa ko. Ibenta nila to, yung mga ginamit nila, ibenta nila siya. Ibenta, pinagpaka, edi wala na, si Kanha na yan. O oh, syempre, si Kanha na mga brand nyo, eh, nag nagamit nag tapos ibenta ulit. Yung mga, ano ayun o, oh, may, oh, may bubong na, o, oh, hindi mo na kita may bubong na. Eh, gusto nila, bilhin ko na lang, kung ayaw mong ipatibag. Hindi po pwede yung ganito. ina eh, nang pangarap ka pa nila magkaroon ng bahay. Ano ka ba? Ipapatigil eh, eh, ko na nga. Huwag naman, mother, mami. Una, sa huran. Tapo tapos ipatigil mo na. O syempre, eh, ganito kasi Jo. Wala naman kasi tayong usapan na ano, na kahit anong oras pwede ko siyang kunin kasi ako yung may-ari, di ba? O, ngayon, na desisyon ko na na ko na. Grabe ka talaga, may talagang yung, Baari, yung ano mo talaga, na, hindi, ka nakakatuwa. At least ngayon, ito pa lang na ipapatay ko na, nakapag-desisyon na ako. Nakapag-desisyon na kahit na dapat sinabi mo nung una. Naubos na nga yung kwan. ako pa ngayon mali? Ako pa tala, ako, ako pa ngayon yung pangit ang ugali? Oo. oo. Ikaw yung pangit ang ugali kasi tingnan mo pinapa. Eh, pinayagan ko na nga silang magpatayo, di ba? Oo. Oo. Oh. pinapatigil mo. Bakit mo, bakit mo pa ba pinapatigil? Ha? Eh, magpapatayo nga ako ng mansyon ko dito. Basta jo maganap na lang kayo ng ibang ano. Hindi papatigil ko na. Buo na yung desisyon ko. Huwag maunting na akong tignan. Naman may pera pa naman kayo, 'di ba bagong pahod kayo? Pang-ipon naman 'yan, mami. Kala, Ay, pang-ipon mo ba 'yon? Hoy! Pang-ipon daw nila 'yung pera na natira! Eh natutulala na ako sa Kasi, pwede mo namang sabihin, pamirindahin mo 'yung mga 'kong sa ipapayakin mo pa si Ay, Papamirindahin ko lang sila. At saka Ate si yung merienda. Frank lang yon. Pinapatigil ko lang kasi lang. Time na ng merienda. Kasi di ba sabi mo, ano, wala ka nang pang merienda kasi ubos na yung budget nyo. O ako na yung magpapamerienda sa mga tauhan mo. <laughs> o, hindi na ito. Kaya <laughs> nga <Dibandji. laughs> Pang merienda lang pala yan. <laughs> Ay, yung pang merienda. Ate Banjo, mo. Ate merienda. Ate Banjo. O, magpapamerienda. Oh, merienda muna. Ayan, thank you, Wonder Mom. Hindi ko naman gagawin yon. Alam ko naman yung pakiramdam ng walang bahay, ha? Ah. Yeah, Kaya nga. <laughs> It's a prank, Wonder Kasambay. Pinaiyak kita. <laughs> okay, ka lang kita. Pwede ikaw umiyak kasi Wonder Kasambay vlog. <laughs> Umos like, na pala yung ipon nila, baby. Umos na! Simot! <forcé verify> Simot! <laughs> Oo. Oh. Yung natitira niya pala, pang-ipon na pala niya yun. Pang-ipon pa nila pang ulit. Walang pang-merienda. Tayo na, oh na, na magpapamirienda. Ayan, thank you, Wonder Mommy, sa pang-merienda. Ayan, mga ka-wonder. Malapit nang matapos yung mansion nila. Abi, <laughs> shout out sa mga ano, mga gumagawa. Oh my God! <laughs>